We're approaching the Agrinion community. Yan, maraming ano dyan, oh. Maraming condos.
Attend Kalinga.
A-attend kami sa park. Punta kami sa park ng Kalinga organization nila, association sa Agrinion Park. So ito, dumadaan kami sa may mall. Yan, mall. Kabilaan silang mall, tapos condos. Yan, kita nyo, ang daming malls. So, dito na tayo magra-right sa may gasolinahan. Oh, 162.9 ang gas. Ayan, oh. Dami ng condos dito. Noon, eh, ano siya, kakahuyan. Ngayon, ano na, puro condominiums na.
Ano ba yan?
Ayan na, guys. Gandang panahon namin ngayon na Labor Day weekend. Oh, long weekend. Bukas walang trabaho. Holiday. Ayan. Ito mga bagong kondong itinatayo. Ayan. Ka-stop kami dito sa corner. At yun, may gasolina dyan. Ayan, oh. Ultramar. So, ang temperature ngayon is 28 degrees. Ayan, medyo mainit-init. So, marami namang punong kahoy sa park. So, presko pa rin. Pero kung maaga tayo matapos dito, uwi tayo. Magbihis ako. Kasi yung picture ko niyan, puro yelo na. <laughs> Hindi ka na magbihis, hindi ka rin uwi.
Magbihis tayo ng konti.
Mamayang gabi pala, guys, may concert si Bunot. Yung ano, yung contestant sa ano. Parang dito, yung sa may sasakyan na yun ang likuan. Yung Contestant siya sa AGT, sa America's Got Talent.
Singos?
So may concert siya. So pupunta kami. Dito.
Hindi pa.
Ito na. Yan, yan. Oh, asan na yung pangalan niya? Hindi ko kasi makita. Ito yun eh.
Guy Bouchard.
Residential ito.
Sinikos nga yung kwan, eh, lugar.
Tingnan mo muna. Tingnan mo. Parang ito yun, oh. Residential ang dinadaanan. Yung street doon yata. Ito, residential area. Tapos, ang parking. Liliko tayong pag ganon.
Oo nga eh.
Yan ang parking. Park na tayo sa labas. Doon sa banda doon.
Bouchard naman ito.
Doon na, di ba may pangalan street yung pagliko?
Oo.
Tingnan natin. Kasi dyan ang naalala ko. Yan, no, ang daanan, no? Yan ang daanan ng, yan, oh, yung lalaki may palabas. Yan ang daanan ng park. So,
Hindi, Sinikos.
Diyan pa sa kabila yata.
Ayan ang daanan ng park, oh.
Hindi dito yung mission ko siya. Kasi may street na papunta pa dito.
Ayan.
Yan, yung papasok dyan na one.
Dito. Oh, hanap tayo ng parking.
Uy.
Man to.
Dito.
Dito. Dito. Ay, may ano. Puno. Hanap tayo ng parking. Ayan. Dito na kami sa park, guys. Ayan. Hanap lang kami ng parking.
Ayun, may umalis dyan.
Yan, dyan, oh. Ay, may bakod siya. Kaya hindi pwede dyan.
Pwede dyan siguro.
No parking, oh, may sign. No parking. Hanap tayo. Hey, to be continued, guys. Papasok na kami dito sa park, guys. Ganda ng panahon. Init. Mainit, guys. <laughs> Dito ako sa lilim ng kahoy. Mainit. Naririnig nyo may tugtugan na. Yan. Kasi si Mister andun sa likod ko. May kinuha pa sa sasakyan. Alisin ko nga itong shoulder bag ko. Pangit sa ano ko, <laughs> shoulder. <laughs> Yan. Yan. Ganyan kasi dito, guys. Pag long weekend, barbecuehan, partihan. At ito, nasa park naman siya. Yan. Ah? Yeah. Problema dito ang washroom. <laughs> Yan. Kaya nakaano si Mister Attire. Yan. Yan, mainit na.
Sino kaya ito yung malo, guys?
Ha? Yan. Pakita ko. Ano, guys? Yan na. Yan na. Ito na kami sa loob ng park, guys. Ayan, oh. Ganda ng greeneries nila. May mga nagbibisikleta yan. May playground ng mga pambata. Ayan. Maraming nagpipiknik. Ayan na, guys. Ang daming naglalakad na.
Maraming naglalakad-lakad, oh. Maraming nagpipiknik. Ayan. Oh. Ganyan dito, guys. Ganyan dito ang katuwaan. Ayan. Ayan. Kainan. Ayan.
It's been a while.
Ayan yung mga tents. Ayan, guys. Ayun. Tingnan yung pagkain nila, guys. Ang dami. At yung kanin, oh. Yung kanin na pula. Ano ba yan? Laki ng hiwa ng karne nila, guys. Laki ng hiwa. Oh, yun, oh. My goodness. Busog na talaga. Yan. Daming pagkain nila. Ayan. Ayan. Daming pagkain. So, yan ang mga tents nila, guys. Mga naka-costume pa sila. Ayan. <clears throat> Mga tugtog nila is mga native songs. Ayan. Kainan muna sila. Ayan. So, see you next, guys, kasi may program. Mamaya ako mag-video ulit. Thanks for watching.